Ang paglubog ng barkong Titanic ay masasabing isa sa pinakamalaking trahedya na naganap sa ating kasaysayan. At magpasahanggang ngayon ay hindi pa rin lubusang natutuldukan ang tungkol sa trahedyang ito. Ating kilalanin ang isang taong itinuturong dahilan kung bakit marami ang nawalan ng buhay sa paglubog ng barkong Titanic. Si Joseph Bruce Ismay ay isang negosyante na nagsilbi bilang chairman at managing director ng White Star Line. Noong 1912, napunta siya sa international na atensyon bilang pinakamataas na opisyal ng White Star upang makaligtas sa paglubog ng bagong flagship ng kumpanya na RMS Titanic, kung saan siya ay sumailalim sa matinding pagpuna. Si Ismay ay pinanganak sa Crosby, Lancashire. Siya ay anak ni Thomas Henry Ismay at Margaret Bruce, na anak ng may-ari ng barko na si Luke Bruce. Si Thomas Ismay ay ang senior partner sa Ismay, Imrie and Company at ang nagtatag ng White Star Line. Ang nakababatang Ismay ay nag-aral sa Elstree School at Harrow, pagkatapos ay nagturo sa France sa loob ng isang taon. Nag-apprentice siya sa opisina ng kanyang ama sa loob ng 4 na taon, pagkatapos ay nilibot niya ang mundo. Pagkatapos ay nagpunta siya sa New York City bilang kinatawan ng kumpanya. Sa kalaunan ay tumaas sa ranggo ng ahente. Si Bruce ay isa sa founding team ng Liverpool Ramblers Football Club noong 1882. Noong ika-4 ng Disyembre 1888, pinakasalan ni Ismay si Julia Florence Schieffelin, anak nina George Richard Schieffelin at Julia Matilda Delaplane ng New York, kung saan nagkaroon siya ng 5 anak. Sina Margaret Bruce Ismay, na ikinasal kay George Ronald Hamilton, Chip, Henry Bruce Ismay, si Thomas Bruce Ismay, na ikinasal kay Jane Margaret Seymour, anak ni Walter Seymour ng Ballymore Castle, County Galway, Ireland, noong 1922. Ikaapat na anak naman ay si Evelyn Constance Ismay, na ikinasal kay Basil Sanderson noong 1927. At ang panghuling anak ay si George Bruce Ismay, na ikinasal kay Florence Victoria Edrington noong 1926. Noong 1891, bumalik si Ismay kasama ang kanyang pamilya sa United Kingdom at naging partner sa kumpanya ng kanyang ama na Ismay, Imrie and Company. Noong 1899, namatay si Thomas Ismay at naging pinuno ng negosyo ng pamilya si Bruce Ismay. Si Ismay ay may ulo para sa negosyo at ang White Star Line ay umunlad sa ilalim ng kanyang pamumuno. Bukod sa pagpapatakbo ng kanyang negosyo sa barko, nagsilbi rin si Ismay bilang direktor ng ilang iba pang kumpanya.
Noong 1901, nilapitan siya ng mga Amerikano na nagnanais na magtayo ng isang international na conglomerate sa pagpapadala, ang International Mercantile Marine Company, kung saan pumayag si Ismay na ibenta ang kanyang kumpanya. Pagkatapos ng kamatayan ng kanyang ama noong ika-23 ng Nobyembre 1899, si Bruce Ismay ang humalili sa kanya bilang tagapangulo ng White Star Line. Nagpasya siyang magtayo ng apat na ocean liner para malampasan ang RMS Oceanic na ginawa ng kanyang ama. Ang mga barko ay tinawag na Big Four at ito ay ang RMS Celtic, RMS Cedric, RMS Baltic at RMS Adriatic. Ang mga sasakyang ito ay mas dinisenyo para sa laki at karangyaan kaysa sa bilis. Noong 1902, pinangasiwaan ni Ismay ang pagbebenta ng White Star Line sa JP Morgan and Company na nag-oorganisa ng pagbuo ng International Mercantile Marine Company, isang pinagsamang pagpapadala ng Atlantic na sumipsip ng ilang pangunahing linya ng Amerikano at British. Ang IMM ay isang holding company na kinontrol ng mga subsidiary na operating corporations. Inaasahan ni Morgan na dominahin ang transatlantic na pagpapadala sa pamamagitan ng magkakaugnay na mga direktor at kontraktual na kaayusan sa mga riles. Ngunit napatunayang imposible iyon dahil sa hindi naka-schedule na katangian ng transportasyon sa dagat, batas ng antitrust ng Amerika at isang kasunduan ng gobyerno ng Britanya. Ang White Star Line ay naging isa sa mga kumpanyang nagpapatakbo ng IMM at noong Pebrero 1904, si Ismay ay naging pangulo ng IMM sa suporta ni Morgan. Noong 1907, nakilala ni Ismay si Lord Perry ng Harland and Wolff Shipyard upang talakayin ang sagot ng White Star sa RMS Lusitania at sa RMS Mauritania, ang kamakailang na unveiled ng mga milagro ng kanilang pangunahing katunggali na Cunard Line. Ang bagong uri ng barko ni Ismay ay hindi magiging kasing bilis ng kanilang mga kompetensya, ngunit ito ay magkakaroon ng malaking kapasidad ng pagmamaneho at karangyaan na walang kapantay sa kasaysayan ng mga steamship sa karagatan. Ang huling tampok ay higit na sinadya upang akitin ang mayaman at ang maunlad na gitnang uri.
Tatlong barko ng Olympic class ang plinano at ginawa. Sila ay nasa order. Ang una ay ang RMS Olympic, pangalawa ang RMS Titanic, at pangatlo ang RMS Britannic. Sa isang hakbang na magiging lubhang kontrobersyal sa panahon ng pagtatayo ng unang dalawang Olympic class liners, pinahintulutan ni Ismay ang inaasahang bilang ng mga lifeboat na bawasan mula 48 hanggang 16. Ang huli ay ang pinakamahabang pinayagan ng Board of Trade batay sa RMS Olympic, ang tonelada. Paminsan-minsan ay sinasamahan ni Ismay ang kanyang mga barko sa kanilang unang paglalayag. At ito ang nangyari sa Titanic. Sumakay si Ismay sa Southampton. Sa unang paglalakbay, nakiusap si Ismay sa alinman o posibleng pareho na punong inhenyero na si Joseph Bell o Kapitan Edward J. Smith tungkol sa isang posibleng pagsubok sa bilis kung panahihintulutan ng oras. Matapos bumangga ang barko sa isang iceberg, 400 milya sa timog ng Grand Banks of Newfoundland noong gabi ng ika-14 ng Abril 1912, naging malinaw na ito ay lulubog ng matagal bago dumating ang anumang mga barkong tagapagligtas. Sumakay si Ismay sa Collapsible C na inilunsad wala pang 20 minuto bago bumaba ang barko. Nang maglaon ay nagpatotoo siya na habang ang barko ay nasa kanyang huling sandali, siya ay tumalikod na hindi makapanood. Ang Collapsible C ay kinuha ng Carpathia pagkalipas ng mga 3 hanggang 4 na oras. Matapos kunin ng Carpathia, dinala si Ismay sa cabin na pag-aari ng doktor ng barko na si Frank McGee. Binigyan niya si Captain Rostron ng mensahe na ipadala sa opisina ng White Star sa New York. Si Ismay ay hindi umalis sa cabin ni McGee para sa buong paglalakbay. Kumain ng walang solidong pagkain at pinanatiling nasa ilalim ng impluwensya ng mga opiates. Ang isa pang nakaligtas, ang 17 taong gulang na si Jack Thayer, ay bumisita kay Ismay upang subukang aliwin siya sa kabila ng pagkawala ng kanyang ama sa paglubog. Nakatitig si Ismay sa harapan, nanginginig na parang dahon. Kahit kausap ko siya, hindi niya ako pinansin. Wala pa akong nakitang lalaking sobrang wasak. Ayon kay Jack. Pagdating niya sa New York, pinaunlakan si Ismay ni Philip Franklin, ang Vice President ng kumpanya. Siya ay pinatawag at nagpatotoo sa harap ng isang pagdinig ng komite ng Senado na pinamumunuan ng Republikanong senador na si William Alden Smith sa araw pagkatapos ng pagdating ng Carpathia sa New York. Si Ismay ang unang tao na tumistigo. Makalipas ang ilang linggo, tumistigo din si Ismay sa pagtatanong ng British Board of Trade na pinamunuhan ni Lord Mercy.
Pagkatapos ng sakuna, si Ismay ay niligtas ng kapwa Amerikano at British press dahil sa paglisan sa barko habang nakasakay pa rin ang mga babae at bata. Tinawag siya ng ilang mga papel na Coward of the Titanic. Ang ilan ay nagpatakbo ng mga negatibong cartoons na naglalarawan sa kanyang paglisan sa barko. Ang manunulat na si Ben Hecht ay nagsulat ng isang masakit na tula na sumasalungat sa mga aksyon ni Kapitan Smith at Ismay. Ang ilan ay nanindigan na si Ismay ay sumunod sa babae at bata muna na prinsipyo na tumulong sa maraming kababaihan at mga bata mismo. Ang mga aksyon ni Ismay ay pinagtanggol sa opisyal na pagsisiyasat sa Britanya na natagpuan matapos magbigay ng tulong sa maraming pasahero. Natagpuan ang C na collapsible, ang huling bangka sa gilid ng starboard na talagang ibinaba. Walang ibang tao ang naroon noong panahong iyon. Nagkaroon ng puwang para sa kanya at tumalon siya. Kung hindi siya tumalon, ay nagdagdag na lamang siya ng isa pang buhay. Ibig sabihin, ang sarili niya, sa bilang ng mga nawawala. Si Ismay ay sumakay sa Collapsible C kasama ang unang class na pasahero na si William Carter. Parehong sinabi na ginawa nila ito pagkatapos na wala ng mga babae at bata malapit sa partikular na lifeboat. Ang sariling pag-uugali at pagiging maaasahan ni Carter, gayunpaman, ay binatikos ni Lucille Carter na nagdemanda sa kanya para sa diborsyo noong 1914. Nagpatotoo siya na iniwan siya ni Carter at ang kanilang mga anak upang ipagtanggol ang kanilang mga sarili pagkatapos ng banggaan at inakusahan siya ng malupit at barbaro na pagtrato at mga paghihinayang sa tao. Inalis ng lipunan ng London si Ismay at binansagan siyang duwag. Noong Hunyo 30, 1913, nagbitiw si Ismay bilang presidente ng International Mercantile Marine at tagapangulo ng White Star Line, kung saan si Harold Sanderson ang humalili. Inihayag ni Ismay sa panahon ng United States Inquiry na ang lahat ng mga sasakyang pandagat ng International Mercantile Marine Company ay magkakaroon ng mga lifeboat na may sapat na bilang para sa lahat ng pasahero. Kasunod ng pagtatanong, si Ismay at ang mga nakaligtas na opisyal ng barko ay bumalik sa England sakay ng RMS Adriatic. Sa panahon ng mga pagsisiyasat ng Kongreso, ang ilang mga pasahero ay nagpatotoo na sa paglalayag ay narinig nila si Ismay na pinipilit si Kapitan Smith na pataasin ang bilis ng Titanic upang makarating sa New York ng mas maaga sa schedule at makabuo ng ilang libreng press tungkol sa bagong liner. Ang aklat na may pamagat na The White Star Line, An Illustrated History noong 2000 ni Paul Loden Brown ay nagsasaad na ito ay malabong mangyari at ang record ni Ismay ay hindi sumusuporta sa paniwala na mayroon siyang anumang motibo upang gawin ito.
Si Ismay ay malawak na binastos sa Estados Unidos pagkatapos ng paglubog ng Titanic dahil sa poot na ipinakita sa Yellow Press na kontrolado ni William Randolph Hearst na nakipagtalo kay Ismay. Kasunod ng paglalarawan ng Hearst Press tungkol kay Ismay, ang bawat kasunod na pelikula tungkol sa Titanic ay naglalarawan kay Ismay bilang isang kontrabida. Simula sa 1943 Nazi propaganda film na Titanic, kung saan siya ay inilarawan bilang isang tiwaling negosyanteng British na pinipilit si Captain Smith na maglayag ng Titanic ng buong bilis sa tubig na puno ng yelo upang makapagtakda ng transatlantic speed record. Ang isang katulad na paglalarawan ay sinundan sa 1996 miniseries na Titanic. Sa pelikula ni James Cameron noong 1997, madalas na kontrabida si Ismay dahil sa pagsasama ng pelikula ng isang eksena batay sa salaysay ng nakasaksi ng pasahero ng first class si Elizabeth Lines na pagkatapos ng paglubog ay nagpahayag sa isang deposition na narinig niya si Ismay na humihimok kay Captain Smith na dumating sa New York ng mas maaga sa schedule upang talunin ang transatlantic crossing time ng kapatid ni Titanic na RMS Olympic. Sa paglipas ng mga taon, ang salaysay ni Lines ay kwinestyon ng mga istoryador na may ilang nagpahayag ng pagdududa na nangyari ito. Sinabi ni Loudon Brown, isa sa ilang consultant sa pelikulang Cameron, na naisip niyang hindi patas ang antagonistic na katangian ni Ismay at sinubukan niyang hamunin ito, ngunit anuman ang mga opinyon ni Loudon Brown, kasama ito sa pelikula. Ani Loudon Brown, bukod sa sinabihan, "Under no circumstances are we prepared to adjust the script." One thing din na sinabi nila is, "This is what the public expect to see." Karagdagan pa, noong 2012 miniseries ni Julian Fellowes na Titanic ay naglalarawan kay Ismay bilang isang panatiko na nag-utos sa isang grupo ng mga The British na tripulante na ikinulong sa ibaba upang malunod sa panahon ng paglubog. Isang episode na may temang Titanic ng science fiction na serye sa telebisyon na Voyagers, inilarawan si Ismay na nagbibihis bilang isang babae upang makalusot sa isang lifeboat. Napagpasyahan ni Lord Mersey na nanguna sa pagsisiyasat ng British noong 1912 sa paglubog ng Titanic na tinulungan ni Ismay ang maraming iba pang mga pasahero bago siya nakahanap ng lugar para sa kanyang sarili sa huling lifeboat upang umalis sa gilid ng starboard. Bagamat inalis sa sisihin ng opisyal na pagsisiyasat ng Britanya, hindi na nakabawi si Ismay mula sa sakuna ng Titanic. Emosyonal na pinigilan at walang katiyakan bago ang kanyang paglalakbay sa Titanic.
Ang trahedya ay naghatid sa kanya sa isang estado ng malalim na depresyon kung saan hindi na siya tunay na lumabas. Nanatiling mababang profile siya pagkatapos. Siya ay nanirahan bahagi ng taon sa isang malaking cottage sa Ireland na binili niya kay Henry Rudolph Laing ng Cadogan Gardens sa London noong Enero 1913, mas mababa sa isang taon pagkatapos ng paglubog. Isinulat ni Paul Loudon Brown sa kanyang kasaysayan ng White Star Line na si Ismay ay patuloy na naging aktibo sa negosyo at ang karamihan sa kanyang trabaho ay para sa The Liverpool and London Steamship Protection and Indemnity Association Limited, isang kumpanya ng insurance na itinatag ng kanyang ama, ayon kay Loudon Brown. Ayon kay Loudon Brown, daan-daang libong libra ang ibinayad sa insurance claim sa mga kamag-anak ng mga biktima ng Titanic. Ang paghihirap na dulot ng sakuna at ang mga resulta nito ay hinarap ni Ismay at ng kanyang mga direktor ng buong tibay. Ito sa kabila ng katotohanang madali niyang tinalikuran ang kanyang mga responsibilidad at nagbitiw sa lupon. Napanatili ni Ismay ang interes sa mga usaping pandagat. Pinasinayaan niya ang isang barkong kadete na tinawag na Mercy na ginamit upang sanayin ang mga opisyal para sa Merchant Navy ng Britain. Nag-donate ng 11,000 pound para magsimula ng pondo para sa mga nawawalang seaman at noong 1919 ay nagbigay ng 25,000 pound para mag-set up ng pondo upang kilalanin ang kontribusyon ng mga ngalakal na marino sa unang digmaang pandaigdig. Matapos ang trahedya, tiniyak ng asawa ni Ismay na si Florence na ang paksa ng Titanic ay hindi na muling napag-usapan sa loob ng pamilya. Bumaba ang kalusugan ni Ismay noong 1930s kasunod ng diagnosis ng diabetes na lumala noong unang bahagi ng 1936 nang ang sakit ay nagresulta sa pagkaputol ng kanyang kanang binti sa ibaba ng tuhod. Noong umaga ng October 14, 1937, bumagsak siya sa kanyang silid tulugan sa kanyang tirahan sa Mayfair, London pagkatapos na dumanas ng matinding stroke. Pagkaraan ng 3 araw, noong October 17, namatay si J. Bruce Ismay sa edad na 74. Ang libing ni Ismay ay ginanap sa St. Paul's Church, Knightsbridge noong October 21, 1937 at siya ay inilibing sa Putney Valley Cemetery sa London. Noong Marso 1939, inihatid ng kanyang asawang si Florence ang ari-arian sa Connemara sa kanilang anak na si George Bruce Ismay. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, tinalikuran ni Florence ang kanyang katayuang sakop sa Britanya upang maibalik ang kanyang pagkamayamang Amerikano noong November 14, 1949. Si Julia Florence Ismay ay namatay noong December 31, 1963 sa edad na 96 sa London.